Gulay di ano rito. Usapan natin yan.
Okay, mga kalbo.
10.
Ano, pansit.
Yo, yo, mga kakalbo, yo, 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 mga kaoblak.
Gusto niyo ba bumili tayo?
Kasi, ano, ito na 53. $53. Okay, yo, good morning po sa inyo mga bossing. Nandito tayo ngayon sa Cosioles. Dito kami mamimili ng mga lulutuin namin. Kasama namin si Margo tsaka si Joanne.
Ano ba mga pag... Teka muna, mag-usap-usap po tayo. Halika. Teka muna.
Oh, anong usapan natin yan?
Di ba mamayang gabi? Okay, mga kalbo.
Anong usapan natin yan? Oh, anong meeting natin?
Pag-usapan natin kung ano pagkain natin mamaya. Ano, pansit.
Yo, yo, mga kakalbo, yo, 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 mga kaoblak.
Gusto niyo ba bumili tayo? Gusto niyo ba bumili tayo itlog?
Oh, ano?
Gusto niyo ba bumili tayo itlog? Mura kasi
Oo,
Anong gagawin natin yan?
itlog dito eh. Kasi ano tayo eh, hanggang Lunes pa tayo eh.
Sige, para meron tayo almusal.
tinapay.
Patinapay. O yan, dito kayo sa pangalmasal natin.
Almusal. Diba? Ayan. Kompleto yung bibili namin. May pang-almusal, may pang-tanghalian, may pang-dinner. Kasi hanggang Monday pa kami doon sa inarkila ni Joanne na ano, na bahay. <laughs> Hindi pala, sa bahay ng amo niya. <laughs> So, may nadagit na. Isang tray itlog, isang katutak itlog, isang katutak na itlog. Isang tray, magkano to? Walang presyo, no? Ito, ano to? Oh, $88.42 to. Bali, ano to?
Mura po ngayon, mura, mura.
Dito sa Cosioles kasi ito, mas mura yung presyo.
Tsaka yung gata.
Yan, meron ng sibuyas. So, mga gulay na dito, mga veggies, no? Parang ano to yung sa atin, mga, anong katumbas nito sa atin, Cosioles?
Parang
Parang Uniwide, no? Parang gano'n.
mga ganun, SNR.
O, ito na. O, yung, ano siya, medyo low price siya rito.
SNR, malaking SNR, SNR.
Gulay di ano rito. May mga price ba? 2 pounds, mga, tapos ito, mga gulay-gulay yan. Gulay-gulay. Gulay-gulay. Yan. Gulay-gulay. Red onion. Oh. Oh. Oh.
Boss, andun na sila. Ang bilis nila maglakad. Ang bilis nila maglakad. Oh. Ito, mga wholesale kasi rito. Pwede ka mag-wholesale, pwede ka mag ano. Oh. So, may mga jasmine rice dito. Magkano ba to? Ito, $19.99 pare, $20 na yan, bale. Tama, may mga dito, Coffee Mate. Hindi. Oh, may mga Levi's dito. Levi. Oh, musta? Musta, Brad?
Pauwi ako.
Ha?
Mamaya.
Oh.
Ang trabaho.
501, oh.
Oh, mura lang no. 6, magkano?
Oh. Hindi ko alam. Oh, 501, oh.
Yun 332. Mahal din. Pero 501.
501, original kaya to?
Original.
501, oh, Levi's. 501, Levi's, oh.
Sakto sana sa akin to ah. 32.
Ito, oh, Creamer 99, oh. Creamer. Creamer. Dami na, no? Oh, meron ng bigas, oh. Uy, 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 uy. <laughs> Ah, dumami, oh.
Nagwawala si Joanne, nagwawala eh. Oh, mga ka-oblak!
Ang laki, oh. Ang laki. Grabe.
Bilhin mo na oh. Tamo. Salt water oh. Sabi, pwede mababad. 40. Ang regular price talaga niya. Tignan mo oh.
515. Oh.
65 talaga ang presyo niyan. Shakespeare na yan. Matibay yan.
Parehas nung ano ko. Shakespeare to eh.
Yung ugly stick, Shakespeare, ito yun.
Parang mahaba, no?
Gamit yun. Ha?
Mahaba.
Sakto.
Mahaba nga.
Haba. Maganda yung kagaya sa'yo, maikli lang.
Eh, tanggal to.
Ate tanggal din. Ah, parehas lang yung sa akin.
Ayun. Pipi.
Ito yung price niya. Tsaka ako napalitan yun sa akin.
Gusto kong bilhin, kaya lang hindi papayagan ako ni Joan. Tangina, tatlo-tatlo na yan, ano mo.
Oo, dami na. Okay, yun mga boss, may nakita kaming ano, ito, pang fishing yung reels. At yung rod, ano pala.
Mura na po yun.
Mura na. Ano lang, 42 lang. Halos kagaya ng reels ko. Shakespeare din. Ito may tinitinda rin ditong whole chicken, no? Ano na yan, luto na.
Oh, mura na, luto na.
Mura. Ayan, $8 siya.
7.99 yun.
Mura na yan. Ito na yung mga pinamili.
2, 3, 40.
Ang dami.
Pero hindi ako papayagan ni Joan kasi
May ano yun, pangkarne.
Oh, ito na. Kompleto na yun nasa ilalim. Ano na pala.
Para sa
Honey kasi ito, dito ko bumibili ng honey, kaya
Honey. Honey, my love, so sweet. Kasi, ano, ito na 53. $53.
Eh, ano muli? Oh, shout out mga ka-oblak. Kanina nandun po tayo sa Consules, parang SNR. Ngayon po, dito tayo sa poster. Kumbaga SM.
Tayo ngayon sa Foster. Supermarket ito. So, ito yung pinakamalaking supermarket dito sa Cayman. Itong Foster Camana Bay.
ito, sa pansit natin to.
Pampansit, oh.
Lagyan mo. Okay, balik mo yung patatas.
Ano ba crispy pata? Sabi ni ano.
Lang. O, balik mo na yung patatas.
Hindi, ano ba plano mo ito eh?
Eh, di crispy pata na lang. Balik mo na yung patatas.
Kaya minudo. Paano si Rio Boy?
Hindi, sige, balik mo na yung patatas. Walang pang minuto may Rio eh.
Anong lulutuin na lang?
Pata, tsaka ano. Ihaw tayo isda.
Oo, yan mga boss, nakapamili na kami. Ayan o. Ang laki ng trolley dito, grabe. Pwedeng sumakay dalawang tao.
Focus na yan.